Hello everyone! Today nandito tayo sa The Bellecourt para i-assist ang kapatid ng ating O F W na client. Siya ang attorney infact ni ma'am since si ma'am ay isang O F W. Next video, pag-usapan natin ano ang ibig sabihin ng attorney infact and ano yung mga roles niya. Gusto kasi ng ating client from abroad na makita ang development ng unit niya. Although nag-reserve lang siya last February. May target date kasi ang ating O F W na client. Para pag-uwi niya is sure na okay ang kanilang unit para sa kanilang bakasyon dito sa atin sa Pinas. As their salesperson, gusto nating ma-assure na ma-meet ni client ang kanilang expectations at gusto natin ma-assist sila not only during the reservation of their investment but throughout the process until turnover. Kung ang sarap sa pakiramdam na ma-turnover ang dream home ng ating client, bilang salesperson, doble ang nararamdaman namin na satisfaction kapag na-turnover na ang kanilang dream home. This is Jun Yambao, your registered real estate salesperson. Bye-bye!